So mao ni ang ato ang topic for today's video. Oh, si Senator Robin Padilla magpasaka og balaod bag-o na pod karon. And daghang ni alarma, daghang ni pabor, daghan sang dili gusto, di ba? Kay kabalo ko kitang tanan sensitive ta ani nga topic, eh gusto ko mohatag lang sa akong side. Okay? Wala ko gabuot ug unsa inyong gusto inani. Gusto lang ko mo istorya ba, mapaambit ba unsa akong nakita ba. Basi mo ingon ning uban, yak, wala pa man kay anak gud, mang wala ka kasabot, paminaw sa. Okay? Aya ka mag-judge, paminaw sa. So kani nga topic, paubsan daw kuno ang katong mga edad sa mga bata nga pwede na mapriso. And daghang niingon nga ang mga bata wala pa nasa saktong buot, di pa na pwede prisohon. Now, istoryahon ka nako. Og imong anak dili na maistorya, kinahanglan na gyud ka mogamit og puwersa, kusog para maseminar sila. Pwede ba? Pinangga man sila sa balao, di ba? Hapakon nimo imong anak, pwede naman kakasuhan, di ba? We are too soft karong adlaw o karong mga panahona. Super soft na kay ta nga to the point nga atong anak dili na nato masaktog seminar. Di ba moingon sila, pwede naman na istoryahon. Huy, tuganan ti ka laylay I Q ang mga bata. Tanan bisag unsaon nimo pagpadako og dagko na sila ulo, di na minaw. Naa mga bata nga salbahis, kinahanglan jud ang puso ng tangkugo para magmatngon. Ha? Sakto man, para nako, na side nako nga gusto mo side ni Robin kay na may mga bata, moingon sila, ang mga bata dili na kriminal, wala lang na sila kabalo sa ilang gibuhat. Sakto! Pero kanang mga bata nga nipatay na og laing tawo, buang kriminal na na sila. Ha? Dili nimo na prisuhon? Ha? Kay ngano man, i-rehab na lang, istoryahon nga sayop iyang gibuhat ug moosob tog patay. Ah, di naman mabalik ng kinabuhi sa laing tawo, mao na huna-hunaa. Mas maayo man ni kay ngano man, ug mahitabo man gani na, di ba? Nonsense man gihapon ni nga bill, di ba? Nonsense man gihapon ni nga act. Nonsense di siya nga balaod ug way makasala nga bata timan ina. Nya moingon ka, yaks bata pa kay ka, wa pa kay anak mo nang dili ka karelate. Sa ato pa itolerate nimo. Og imong anak makapatay, mahadlok ka mapriso siya. Di nimo sa tagaag saktong consequences sa iyang mga actions. Unsa mura magag nisugot ra nga pwede ra na makapatay kay bata pa na. Mao na mga kriminal karon bisag bata pa gusto mangluba kay dili sila mapriso, kay pinangga sila sa balaod. Pinangga ninyo human rights, human rights, unya og nay makapatay nga bata inyo rang usa maabsweldo ra kay lagi bata pa sila, buang. Kanang bata nga nakapatay dili na bata, kriminal na. Buang lang. Unsa itolerate na to ng inana? Dili man sa ingon nga nang disregard ko sa istorya no. Na may point nga ang bata wa na sila kabalo sa ilang gibuhat. Pero kung to the point nga nakapatay na ng tawo bisag bata pa, bang kinahanglan na sila patindugon silang sala. Consequences na. Dili na na bata ng inana. Ingon kag kulang ra man gud na sila seminar og seminaron bitaw hapuson, mapriso sad ta. Kay kala lagi dili pwede pisikalon ang mga bata, pwede ra man na istoryaon. Huy ni mga bata nga gagmay I Q di maistorya, kinahanglan nimo hapuson para mag-exert kag dominance aron mo respeto sila sa katiguangan, aron mahadlok sila. Karon wala ni mga bata nga mahadlok kay pinangga na sila sa balaod.
Sa mas gusto mo magtolerate og kriminal, mga buang mo. So mao po na akong side. Okay? Wala ko gabuot sa Pilipinas ug kung sa inyong mahitabo nga balaod ug sa inyong gusto, buhatan ninyo. Mao ra ni akong point, mao ra ni akong point of view sa mga nahitabo karon ug mao ni akong gusto ipaabot ninyo. Dili man sa ingon nga one hundred percent ni side ko ani ni Robin Padilla, no? Wala ko ni side ana niya, pero naa siya'y point. Ang bata nga nibuhat og sala, dili na bata kriminal na. Timan ina.